Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Keyay Sebuala, at magandang umaga po sa lahat. Happy New Year! Sa Wood Dragon po tayo ngayon. Kaya ipapakita ko ang best friend niya na Rooster. Kaya nandito po tayo sa ating mga alagang manok. Okay mga kakiyay, ipapakita ko sa inyo yung ating mga manok ngayon. Dahil New Year po ngayon at ipapakita ko sa inyo kung ilan na lang lahat ang natira nating mga panabong dahil mayroon po tayong nanalo at mayroon din tayong natalo. Kulungan na ito ay mayroon po tayong natirang isa. Mayroon po tayong dalawang manok na nawala at mayroon po tayong mga nanalong manok. Ito po yung ating isang sugatan. Ayan, na-recover na po ito. Ayan po yung paa niya, mayroon pong sugat sa ating rooster. At ito naman yung isa pang nanalo. Yan. Naka-recover na po siya. Magaling na po siya. Ayan po. At yung isang nanalo ay namatay din. Kaya hindi ko na napapakita sa inyo. At yung isa pa nating alagang golden ay namatay na rin siya. At ito naman yung isa pa nating panabong. Ayan. Hindi pa nalaban po to, hindi pa siya nanalo. At ito naman yung isa pa natin na panabong, hindi pa rin to nanalo. Hindi natin nalaban to. At dito naman sa breeding pen, ito yung ating golden na nanalo na po ito dalawang bisis. At hindi natin to nilaban kasi medyo hindi na maganda yung lakad niya. Kasi yung sugat niya sa paa ay nagkaroon ng baldado sa kanya. At ito din ang ating inahin. Nag-breeding po tayo sa kanya. At dito naman, mayroon tayong inahin na isa. At mayroon tayong dumalaga. Dalawa. O, ayan po ang dumalaga. At ito po yung inahin natin na nangitlog. Dito po yung itlog niya. 8 piraso na po ang kanyang itlog. Mayroon man din tayong isa pang panabong. May baldado po ito. Kaya hindi po natin yan panglaban. Dito naman na kulungan na ito, meron tayo ditong panabong na manok. Yan po. Yan. Ito po ay 4 months. Okay. Dito naman sa kabila, meron tayong inahin dito. Yan. Yan po ang ating mga sisiw. Yan. 5 piraso yung ating sisiw dyan. Itong inahin na to. Yan. Napakaganda po yung pwesto nila dyan. Okay.
Dito naman sa kabila, mayroon din tayong dito tatlo. Oh. Ano ba yan? Yan. Dalawa yung lalaki dyan, isa ang babae. Okay, yan na po lahat ng ating alagang manok sa ngayon. Yung panabong natin ay 6, 7 piraso lahat ng ating panabong pa, at yung inahin natin ay 4. Ikalima yung nasa kulungan na yan, at mayroon tayong 3, 5 sisiw. Ayan na po lahat ng ating mga alagang sa ngayon.
O ayan na lahat ang ating mga panabong na manok at ating mga alagang babaeng manok. At siyempre, magpakabait tayo sa taon na ito, 2024. Ito na ang simula ng ating pagbablog sa 2024. Kaya Happy New Year sa lahat. God bless. At hanggang dito na lang ako. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye mga kakiyay.